Oh, Mesi, bilisan mo na dyan. Naku, mababasag na naman yung salamin na yan. Tama na yung ayos-ayos na yan sa buhok. Late ka na, inaantay ka na dun sa coffee shop. Oh, anong oras na? Akyat na dun.
Good morning po. Nantay ko lang po yung tatay ko.
Ano? Ah, Jessa, puntahan mo nga yung ano, yung dalawang customer bago.
Ikaw na yung pumunta kasi ano, inaayos ko pa ito. Buwang gulo-gulo kasi dating si sir na yun, magreklamo na lang yun.
Ikaw na kasi nagagawa ko ng ano, ng kape.
Ikaw na na ang may tip yan kasi ano, bagong customer ba naman ano, malay mo wala nang tigay yan.
Oo. Mga Gen Z yata kasi yung buhok ano eh, parang ano, parang bagong gising.
Bao gising, parang buhok.
Oo. O, ikaw na pumunta dun. Sige na, bilisan mo. Bilisan mo na. Tapusin ko lang to.
Ay, kanina pa ka, Nat?
Ay, tay, kanina pa kita inantay.
Nag-C R kasi ako.
Mag-order na tayo, nag-antay na sila sa atin. Oo, tay. Upo kayo, tay. Yan. Okay, feel at home, huwag kang mahiya, tay. Marami tayong pera. Alam mo naman, umaapaw yung pera ko ngayon. Oo. Antayin natin yung ano, yung waitress. Paparating niya. Tinawag ko na siya kanina. So mag-order tayo ng mas. Pumili ka dito tayo ng ano, ng gusto mo. Tay, parating na yung waitress. Ayan na siya.
Hi sir, good morning. Ano po order nila?
Nak, ikaw na yung order. Order mo na lang ako. Yung anak ko na lang yung ano, yung order para sa akin.
Ah, ako na? O sige, tay.
Ang order ko yung kapeng giniling na bigas lang, Nak.
Tay, wala sila dito. Wala silang uh, kapeng bigas dito. Sa bahay lang yun, tay. Ay, ba't ang laki ng ano, ng sulatan nyo ng ano, ng order?
Hi sir. Also, ito po iba na natin yung listahan natin na ma-order ninyo para makita niyo po yung order niyo at hindi po tayo magkamali kung ano po yung order ninyo. Para po kung may mali may sulat, eh agad-agad po ninyo may correct agad yung order po ninyo. Okay po ba yun?